So yun nga guys, biglang bumuhos yung malakas na ulan. So yun, ingat sa lahat ng bumabiyahe. Lalo na yung mga nakamotor. Talagang ibubuhos talaga siya. Ayan, no? Yun, shoutout sa lahat ng bumabiyahe. Doble ingat po kayo. Oh, kawawa naman yung mga nakasabit na yun. Naabutan na ng malakas na ulan. So yun, maraming maraming salamat po rin po sa patuloy na sumusuporta sa atin, no? Walang sawang sumusuporta sa lahat na nag-share, nagla-like, nagko-comment, at nagpo-follow sa ating Facebook page. So yun, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At shoutout po sa inyong lahat. Yun, mag-aantay tayong tumila ang ulan bago makauwi. Meron tayong dalang kapote pero wala tayong dalang helmet. Kaya magpapatila na lang tayo ng ulan. So yun, comment down below kung ano maulan dyan sa inyong barangay at kung saang barangay kayo. Yun. <laughs> Daming sasakyan, naipit yan dyan sa reblocking sa ano. Dyan sa may parteng Panaytayan, Amomokpok, Binahan. Naipit yung mga yan. So yun, nag-uunahan sila oh. Mga bus, mga truck, nag-uunahan sila oh. Naipit kasi yan sa reblocking one time pala, papasadahan natin yan dyan. Kung ano nang itsura ng ano dyan, ng kalsada. Kung ayos na ba o ano. Ayun na nga, nagkasalubong-salubong na sila. So ayun guys, hanggang dito na lang muna yung video natin, no? Maraming maraming salamat po. So see you sa next vlog.